Yun! What's up mga Lods? Yes, yun, no, ang taba ko. <laughs> Dito nga pala kami sa bahay, no? Kasi coding ako. <laughs> Wala akong may content, alam niyo ba?
Your road.
Ngayon, wala lang akong magawa kasi gusto ko lang upload ng video ko.
Your road.
So, meron kaming gagawing merienda ngayon. Gusto niyo ba? Gusto niyo ba? Gusto niyo ba? Gusto niyo ba? Ayoko eh. Hindi, joke lang. May <laughs> uh, merienda ngayon. Saglit lang. Bago tayo mag-start, magawa ko lumabas, maghihilamos muna siguro ako. <laughs> Wait lang. Yeah. Oh, grabe oh. <laughs> Yeah. Nga pala Lods, this is Nathan at your service, your mataba na boy. <laughs> Pinapanda boy, mataba na boy. Ayan, saglit lang mga Lods na. Teach me how to doggy. Kamuti. Ang paglalagyan. Basta dito. So maghilamos lang saglit. Ooh. Alam niyo ba, Lods? Maya. Wala kasi akong biyahe ngayon. Dahil walang biyahe, nasa bahay lang ako. Huwag niyo yung motor. Ganito ako pag walang ginagawa sa pag walang biyahe. Coding. Ito ba yung tuwalya? Tungaw. Kasi yun nga mga Lods, napapaliwanag ko sa inyo kasi. Wala akong may content. Alam niyo kung bakit. Nung nakaraan, may gusto akong i-content. So si Manong Yakult. Kaso nag-try ako siyang tanungin kung gusto niyang uh, matulungan ko siya for vlog nga. Siyempre, di ba? Kung sa mga taga-Kalubang, may mga nakakilala no, alam ko si Manong Yakult. Matagal na nag-Yakult yun. Kaso nga, hindi ko siya ma- i-content kasi nag-try nga akong i-ask siya. Siyempre, pangit naman yung uh, mag- mag-vlog ako tapos pupuntahan ko yung tao tapos aayaw. So, I mean na paano ko sana tulungan siya para kung paano siya maglako, samahan ko siya kung paano siya magbenta. Kasi alam niyo ba, mga lods, whole day siya naglalako ng Yakult. Alam niyo lang. Pero, bago yun, no, bibili mo sa aming merienda. Medyo gabi na. Ganito kasi, ganito kasi pag-coding na, pag-coding ko. Nakain kami lagi. Gatin niyo naman, no. <laughs> Nathan, you're mataba. Ano po yan? Mamatay ko.
So, ayun. Oh, no! Naglalaba pa kasi ako. Oh, kamote. Tapos, so, wait lang, lads na. Pabibili muna tayo. Tara, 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 tara. So, ayan mga lads. Nakikita nyo nga, nasa labas na ako. Bili ako ng sahog. Gagawa ako ng... Pagising ko lang siguro mga six, six P M na. Gagawa ako ng chocolate shake. Chocolate, chocolate, chocolate shake. <laughs> Parang ayos. Ito, pag nasa galing ko, hindi ako nag-aayos na mabuti. Wala na kayo <laughs> dyan kung ano sabihin niyo sa akin. Tapos, yun, ito na sa tindahan. May bibili ng chocolate. Hindi sana ako bibili kaya nanay, kaso baka wala din yung malalaking evap. Alam niyo yung evap? Yun yung ano, gatas. Siyempre malamang gatas yun, no? <laughs> Kaya, dito sa amin. Paggabi na kasi, <laughs> ano na ako, hindi na merienda yung gagawin ko. Hapunan na. <laughs> Do it! Oo. Just do it! So yun na nga mga sinabi ko nga kanina yung sa, may sa matanda, hindi ko na siya nagawan ng vlog kasi ayaw niya. Tinanong ko siya na, tay, kung gusto ko bang tulungan ko kayo, sabi niya, wag na lang daw. So, hindi na ako nag atubiling mag tulong. Hindi ko na siya ginawa ng vlog. Wala na kayo dyan. So, wala akong magawa, kaya mag-vlog ako ngayon. Yun.
Hindi rin nasilangin sa EDSA commemoration ngayong taon ang ilan sa mga itinuturing na icons tulad ni dating Pangulong Fidel Ramos at dating Senador Juan Ponce Enrile.
Ano? Walang maliit na ibap.
Bumbo ba Morpilla nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio.
Sana magkasya yung pera ko. Hindi ko ay.
Ng Human Rights na hindi sa malaking pagkakamali ang naganap na nineteen eighty-six EDSA People Power Revolution na nagpabagsak kay dating Pangulong Ferdinand Marcos.
Ayun. Kita ko siya.
Kasabay ng ikatatlumput apat na taong paggunita sa tinaguriang makasaysayang Bloodless Revolution, binigyan diin ni C H R spokesperson Attorney Jacqueline Ann De Guia na patunay na mayroong nangyaring pang-aabuso sa karapatang pantao noong martial law.
Great Taste Choco. Ay, balita. Ate, pwede tumingin ng Great Taste Choco? Yung twin pack?
Ng bayan ng
Great Taste Choco po yung twin. Ayan.
Sinabi ni De Guia na sa halip na alalahanin sana ang diwa ng EDSA People Power Revolution
Dahil dalawa. Ano, chocolate.
militar.
Eh, magkano ito, te?
fourteen. twenty-four at saka fourteen.
Ate, hello.
Para sa Bombo Network News, Bombo Anselmo Banner Villera para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number one sa Cagayan, Basta Radio.
Tapos meron ka sa bahay fishball tsaka kikiam. Kasi na natin isa. Hilo ko, ano? Tela.
Plus three, forty-one.
Ingatan mo ko, ah. Ah,
Seriously, what the are you doing?
Five.
Advance ako mag-isip.
forty-one po. Ano?
Kaya ko na.
<laughs> Ay! Ah!
Anong batch ka doon?
two thousand ten. Mm.
Ah, two thousand ten.
Mm. Mm.
Kaya pala
<laughs> Magnaye. So, shout kay Kuya Magnaye. Ma Ayun.
two thousand six.
So, sige, <laughs> shout ko dito. Yeah, yeah, upload ito bukas eh. Wala akong magawa. Wala pa akong content na bago kasi. <laughs> Wala na, natuwa lang ako bigla. Kaya niya ako. <laughs> So, yun na nga, Lods. No? Bumili na ako ito dun eh. Ayan. So, halagang forty-one pesos. Magkakaroon na tayo ng shake. Alam niyo ba yung shake? Yun yung ano. Yung shake. Sayo yun eh. Shake, shake, shake.
Shake, shake, shake!
Shake, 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 shake.
Shake, shake, shake!
Shake. Wala.
Six and a half hours later.
Alam niyo ba, Lods? Nag-iisip ako mag-diet. <laughs> Comment down below nga kung gusto niyo mag-diet ako. So, sobrang taba na siguro about eighty kilos na naman ako. Dati na ako nag six, ay, sixty-nine. Ay no. Nag sixty-one na ako dati. Siguro mga two thousand fourteen. Tapos, syempre, nagkaroon ako ng asawa, nagkaroon ako ng anak. Tapos, nagbalik ako ng pagka-tricycle noon. So, matagal na ako nag-tricycle dati. Hindi lang ngayon. Siguro mga... Then, nagtrabaho ako. Tapos sa company, tapos nag-Jollibee ulit ako noon. Makita niyo naman dito sa picture, sa ano, ipapakita ko sa inyo nung nag-Jollibee ako, kung gaano siya. Kung ano yung naging resulta nung payat ako. Hindi mo alam, no? <laughs> So, makita niyo kung gaano ako kagwapo.
Nasaan ba yung tubo?
<laughs> So, yun na nga, Lods, tara na. Samahan niyo na ngayon gumawa ng Choco Milkshake. Yeah! Capture na ba? Yeah. Yo! What's up? Yo! So, this is Nathan at your service. Mataba na ako, boy!
Dalawang beses na yan!
<laughs> So, yun na nga, Lods, no? Eto tayong Alaska Evap. Meron tayong Great Taste, Great, Great, <laughs> Great Taste Coffee. So, yun, dalawa. Try natin sa Pichel. Ay, Pichel, Pichel, Pichel. Woo! Hey! Uh, salamat sa nanonood, sa mga nag-subscribe, at sa mga manonood pa, welcome po sa YouTube channel ko.
Whew. <laughs>
Ano ginagawa mo?
So, ayun nga mga lods. Nakita niyo na ba si Commander ko? Napakaganda kong asawa. Sumasagot agad ang kapal ng mukha. Nani? Ito daw siya. Oh!
Huwag kang pabebe, wag, wag kang pabebe.
Ganda ano? Hmm, gagawin pala tayo doon sa labas. Saglit lang. Pupunta tayo sa labas. Hindi siya maumpisahan. Pangit ng camera. Kasi pangit ko. <laughs>
Advance ako mag-isip.
Shout us. Share ko lang sa inyo mga lods, no? Yun. So, nakita nyo ngayon. Ah, uh, ayan na nga. No, mataba na ako. So, yun nga, gusto ko sabihin sa inyo na gusto nyo ba akong pumayat?
No! God, please, no!
Parang di ko kaya. <laughs> Mahirap pumayat pag wala kang exercise. Totally. Uy, grabe yung mukha ako sa unang-una kong vlog. Tignan nyo.
Move on.
<laughs> Oo, di ba?
Isa itong
<laughs> Tulungan ng isa. So, we will open this. Wow, we will open.
Her English is amazing. Perfect.
We, we pour it on a picture. Picture in English. So then, after pouring this on a picture, meron pa tayong isa.
Her English is amazing.
<laughs> We will open it like this.
Perfect.
Like we did before. Like, testing me before. Ay! <laughs> Stop. <laughs> Yan, para makita nyo. Oh, pinapour ko ha, pinapour. Alam niyo yung four? Yun yung kasunod ng three, ay sumunod sa, yun yung susunod ng three, four. <laughs> Mas. Joke yan, joke. Nakakatawa, nakakatawa, nakakatawa. So yun na, nakakatawa pala. Shoutout din pala kay Jeff. Stick ko na monetize na yung YouTube niya. Nakakatuwa. So, ako kasi mga lods, tinatry ko yung gawin yung, o sabihin natin ano ha, pasensya na kayo, siguro. May mga sub to sub din ako, pero yun nga, hindi na ako nagtuloy sa pag-sub to sub. Gusto ko, magiging viewers ko na katulad nyo ay normal.
Ginagawa mo?
Nasa puso yung pag-subscribe. So, uh, don't forget to subscribe and click the bell, bo bell, bell. Isa pa. So, don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos na gagawin ko. Tada!
Nagpapa-shoutout, shoutout kay Jo Jos, Josie Garcia. Dati yung classmate ko ng fourth year. Tapos kay Kenneth Mark Arcega, kumpare ko, kay Robert Balyanes. At doon sa nakita na nakita ko kay Kuya, kay Mark Magnaye. So kaya maraming salamat po sa pag-subscribe. Keep on subscribe. Ay, keep on watching sa mga YouTube ko.
Ulol ka ba?
Huwag kang mag-alala, kuya. Aasahan mo, gagalingan ko pa. Para ako si Chu. Si Bruce Lee pala yun. So, si <laughs> sana babago yung ginawa Lods yung panda boy ko. Alam niyo yung panda boy ko? Si Mama Mataba na boy.
Hindi. Tabachoy.
<laughs> Problema ka sa mataba.
<laughs> Sino? Galit na galit. Gusto mo malaki.
Kala ko problema ka sa mataba eh.
Asa na?
Hey. Mawala na yes, Lods yung mga ano. Hipitay namin. Kaya mo na. Hmm? For it like this. Ay, talo. Balik natin yung camera.
Ang dilim naman ng ano video mo.
Ang aaway yung ano, piniprito. Yihi. Primi kaya yung mga lods sa tingin niya. Will taste tasty ba, lods?
Sarap yan.
Chef. Hmm.
Saan mo naman nalaman yan?
Pa, natisip ko lang yun.
Ha?
Natisip, natisip. Naisip ko lang yun. Hihi. So yun mga lods na mamaya, ready to drink na yan. Para lang yan, ano. Saglit lang. Babalik ko ito. <clears throat> So yun na mga lods. Tikman na natin siya. So mamaya, atak.
Ano naman pala, pwede may ilaw. Di nakita ko saan kagandahan.
Oh!
Oh, aray.
Lods, sarap.
Sige yan.
Mm. Ito magtimpla. Chocolate.
Try natin next time yung ano, paggawa ng milk tea.
Ha?
Ano lang yan? Yung
Ano? Sarap. Ayusin mo. No, sarap hindi. Umuo ka, umuo ka. Di ba ka uminom? Hindi pa naman masarap eh. Di ba ganun lang yung mga lods na pag ayaw, pag di masarap, pag uminom.
um,
<clears throat> Sa mga sa bahay namin. <clears throat> So yun na mga lods, no? So, hindi, hindi ko naman kailangan siguro i-compile pa yung mga pati pagkain namin. Gusto ko lang makapag-upload ng bago para makita nyo kung ano nangyayari sa akin. So bukas yun ulit, kaya ulit. Ah, uh, oh. Like a boss. So yun nga mga lods, no? So, ah, uh, antayin nyo na yung mga bagong videos ko kasi ngayon tayo, medyo wala pa akong may concentrate na content. So mahirap. Totally mahirap talaga mag-vlog kasi kailangan mo mag-isip ng content. Hindi pwedeng basta-basta content lang. Ah, uh, yun. So, this is for day, blah. This is for day video. This is Nathan at your service. <laughs> You're mataba na boy. <laughs> So, comment down below lods kung gusto niyo akong magpapayat. Tapos, ah, uh, siguro mga eight kilos na naman ata ako. Tapos, oh, ako, ang itim-itim ko na. So, okay lang naman yun. At least kumakain kami ng maayos araw-araw sa, dahil sa trabaho ko. Nakapagbayad kami ng mga bills. So, yun mga lods, bigay dito anak ko. Ah, So yun mga lods, paano?
Panda, panda, panda.
Yo, up.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Legacies, found 'em. Wait and see, look like a
Mga lods, no, pahabol ko pala. <laughs> Kaya nag-chat na nagpapay. Pam, ayan. <laughs> So ito, pakikita nyo. Yan. Shoutout sa'yo, tol, kay Manuel Magsalin. At uh, sa classmate ko ng second year. Tapos, yun, taga K N din siya. And, yun. So, tol, keep on watching. Tapos, salamat sa pag-subscribe. Antayin mo yung mga kaloko kong gagawin siya, mga iba ko pang vlog. So, para mga lods, yun lang. It's your Nathan, your... <laughs> Mali pala. It's Nathan at your service. It's Matabano boy.
panda. Pockets full, Danny.
<laughs>
Selling ball, candy. Man on the macho like Randy. The chopper go out to for granted. This nigga pull up your bandit. Hope killers on the.